Bukod kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, may limang pinuno ng iba't ibang bansa na meron ding arrest warrant mula sa ICC. Kabilang dyan si Russian President Vladimir Putin para sa war crimes kaugnay sa gyera sa Ukraine. Inilabas ng ICC ang arrest warrant laban kay Putin noong March 2023 at ngayon at large o tinutugis pa rin, pinaaaresto rin ng ICC si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para sa war crimes, gaya ni Putin at large din si Netanyahu. May arrest warrant din para naman sa crimes against humanity ang Sudanese military officer at politician na si Omar Hassan Ahmad al-Bashir at Ivorian politician Laurent Magbo. Hindi ka ng Pilipinas! Magpapisor ka sa Interpol! lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa ICC. Atat na atat sila na ibiyahin si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di ba? Katungkulan na ating gobyerno ayaw sa ating konstitusyon to, to protect, to serve and protect the Filipino people. Sino, sinisirbisyuan niya? Yung mga The one Hindi ang Pilipino people! Kasi ang Pilipino people, yun ang pinadala niya doon sa dahil. Ako'y nahihiyang magsabi sa inyo o iinganyuhin kayo na magsabi na bring him home. Dahil in the first place, hindi natin siya napigilan na dalhin doon sa ICC. Ako talaga ay masama ang loob ko. Mahiya akong sabihin, sa, sabihan kayo na bring him home na in the first place, hindi ko naman talaga siya napigilan na ibyahe doon sa ICC. Kaya napakasama ang loob ko po. Noong nangyari yun, hindi ko alam kung anong uh, naramdaman ko. Para bang, ganito na tayo ngayon, helpless Sarili nating pulis ang magdadala ng ating-dating presidente, piliting isakay sa aeroplano para ibyahe doon sa The Hague, Netherlands? On what basis? On what basis? Oh, palaging sinasabi ni President Marcos, hindi namin, hindi namin nirecognize ang ICC. Kasi hindi natin membro. Hindi kami nagko-cooperate sa ICC. Anong ginawang rason ni Pangulong Bumbong Marcos? Interpol! Bullshit! Interpol! Ako! Naging chief PNP ako! Ako! Alam ko ano ang papel lang ng Interpol sa mundo. Huwag niyo akong lukuin. Commit me sa Interpol. Bullshit. Ha? Pero lumalabas, mas gigil na gigil, mas atat na atat sila kaysa Interpol, kaysa ICC, atat na atat sila na i si Pangulong Duterte. Bakit? Di ba? Di diba katungkulan na ating gobyerno ayon sa ating konstitusyon to, to protect, to serve and protect the Filipino people Sino sinisirbisyuan niya? Yung mga, the Yuan, hindi ang Pilipino people. Kasi ang Pilipino people, yun ang pinadala niya doon sa dahig. Alam niyo, habang habang kinakarga siya sa aeroplano, nag-stagil sila doon. Wala na akong ibang magawa. Dahil lang doon ako sa Dabaw, ino, uh, kinukoordinate ko yung ating mga yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol. Hindi ako sumama sa sa Hong Kong dahil sa gabi na yon alas 3 sa madaling araw dapat ang biyahe ko papuntang Hong Kong. Pero merong nag-leak sa akin ng informasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Uhulihin sila pagbalik nila dito galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si ASB, uh, Bingbo Bidjaldia. Sabi ko, sir, mayroon lang warrant, hindi na ko hahabol diyan. Asiksuhin ko na lang yung petition natin dito. Petition for certiorari and uh, uh, prohibition. Kinordinate ko yung ating mga abogado, sila tong dito Pero nung kinarga na siya, wala na ako, ano magagawin ko? Alam mo yung nagawa ko? Naghanap ako ng tao na kakilala yung piloto ng aeroplano. Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo. Sabihan mo pag gawin niya yan ibiyahin na si Pangulong Duterte. He will go down in history as the pilot na naghatid sa pinakamabait, pinakamahal na Pangulo doon sa dahig. Yeah. Sabi ko, meron, meron nagkukomunikay sa aming dalaway. Sabihan mo, sabihan mo, pagdalahin niya si Pangulong Duterte doon, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. Alam nyo, ang nakaka, nakaka, nakakasama ng loob ko. Alam mo yung isang barangay kapitan? Sa so, barangay kapitan, malit na barangay. Kausapin mo. Kap. Ano tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi na kapitan sa'yo, Sir, ikaw naman, sir. Pariho lalaki. Hindi pwede yan, sir. Hindi talaga. So may isang salita. Pero may nakausap ako isang presidente. Dalawang bisis ha. Unang bisis. Doon sa Bukid Kasi noong 2022 election, kung hindi si Inday Sara makasama sa kanilang rally, kasi mayroong ibang commitment, ako ang nagpuproxy kay Inday Sara. Magkasama kasama kami na sa stage. Siya kandidato ng presidente, ako ang nagrepresent kay Inday Sara. Nag-uusap kami. sa Bukid alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang ICC sa ating bansa. Hindi pa ba siya presidente noon. Hindi pa presidente. Pangalawang bises presidente na siya. Doon sa Malacanang, inibitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mr. President? Pabagubago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, ibang ang sinasabi. Ano ba talaga? Mabuti yung Lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako. Para, I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to? Kahit gabuhok mo, kahit wala akong buhok, ha? Kahit gabuhok mo, or buhok ni President Duterte, hindi mahahawakan ng ICC. Hindi ako mapayag na pa papasok ang ICC dito. Alam mo, dagdag niya. Kasi, kung papayagan ko yan, alam nyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after sa bisigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng ICC. So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang UNITIM, bakit biglang nagbago? Bakit biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat, ay kasakiman sa poder ng gobyerno. Ayaw nila na papalit si Vice President Inday Sara sa 2028 20 20 para maging presidente. Sinimulan nila yan sa People's Initiative. Doon nagsimula, nagkaglitse-litse ng Pilipinas. Ngayon, anong nangyari? Saan pupunta ang Pilipinas ito? Wala. We're very much divided. Mabuti sana kung ang division ay 50-50. Ako, hindi ako statistician, pero alam ko, ang division ay nasa 80-20. 80 tayo, 20 lang sila! Pero, yung 20 na yan, sila may hawak ng puder ng gobyerno, kaya tayong 80, kaya tayong majority, tahimik lang ang mga tao dahil nagtitimpi lang ang mga tao nagtitimpi lang daw. Anywhere I go, Luzon, Visayas, Mindanao. sabihin lang tao sa akin, Sir, sabihan mo yung kasama mo sa Team Suka. Sige lang, Sir. Tiis lang kayo. Basta kami, Sir, alam namin what to do. Alam namin, Sir. Basta kami, makita na lang natin sa baluta kapag kami bumoto. Magugulat na lang kayo kung anong magiging resulta. Ako naman ay naniniwala. Dahil hindi man ako nakiusap sa kanila. Hindi ko kulagay isa Hindi ako naga... Nakiusap sa akin na sila kusang... Kusang loob na lumapit sa akin. <mintipan> Alam nyo, ang nakakasama pa, ha? Ako. Kilala ko at nakasama ko si Pangulong Duterte. Almost 40 years. 39 years more. More than 39 years. Magpo 40 years na mag magkakilala. 1986, pag-graduate ko sa PMA. Pagdating ko sa Dabao, Vice Mayor pa siya noon. Eh kami, parehong lalaki. Puro action man. Pagdating sa gira doon sa NPA sa Dabao Region, ako palagi ang nangunguna sa gira. Ako palagi ang nangunguna. Siya naman ay piskal pa noon, naging vice mayor nung inapoyin ni President na uh, Aquino. Gusto niyang, pareho kami, parang alagang uh, gusto ng adventure, gusto ng aksyon. Kaya every time meron ako inkwintro, pupunta siya doon, maki, maki, pakibalita o ano nangyari. Ay, to, sir, to, to. So doon kami nag-start na kilala. Noong kinasala ko, 1989, siya ang kinuha naming ninong. At from there on, doon na. Nagsimula ang aming samahan. Pero ako, ipagmayabang ko talaga sa inyo. Yung tao na yan. For 40 years, nakilala ko siya at nagkakasama kami. Ako bilang polis at siya bilang mayor ng Davao City. Kahit isang utos na para sa pansarili, pangpersonal at pang politikal na utos, walang binigay sa akin niyan si Pangulong Duterte. Ganon po siya, katino na tao. Kaya mga kaibigan, pagdating ng araw, ako ayaw ko sana kayo isama sa problema ko ayoko idamay kayo. Pero pagdating ng araw, nalalabas yung warado baris ko, nako ng PNP. Ito lang masasabi ko sa inyo. Ito lang masasabi ko sa inyo. Lahat ng ginagawa nila ay illegal. Kasi yung warado baris na kanilang siniserve sa atin, hindi yan nagagaling sa competent authority. Hindi yan nagagaling sa local natin. Hindi yan nirecognize natin dahil hindi tayo under sa kanila. Kaya dapat magkakaisa tayo. Hindi ko kayo dinadamay ha, pero pinapaalam ko lang sa inyo. Any time of the day, baka ngayon, pagbaba ko sa intablado. nandiyan na nakabang na sila, aristuhin na ako. Bahala kayo, sige. Kawawa ang Pilipinas! Ganito na lang. Ganito na lang ba tayo? Kawawa. Sana magising tayong lahat. Pero ako, Ah, don't get me wrong Ako po'y nakikiusap sa inyo Na kahit kayo'y galit na galit na Kahit kayo'y nanggigigilan ng husto dyan Dahil sa inustisya na ginagawa nila Ako pa rin na nakikiusap sa inyo I am appealing for your sobriety Sana kalma lang tayo Huwag tayo gumawa ng dahas Dahil pagdating sa dahas Bibigyan natin sila Ng rason na mag-declare ng Marcelo Diba? Huwag na huwag niyong gawin yan Huwag niyo, huwag niyo gawin. Huwag kayong gumawa ng dahas. Huwag natin sila bigyan ng rason para magdeklara ng Marcelo. Kailangan tayong lahat ay kalma lamang. Pero, sulit, nagkaisa at gustong gusto na ibalik si Paolo Duterte dito. Bring him, Bring, him Bring him home! Bring him home! Maraming salamat! Magandang gabi sa ating lahat!